Yun guys, usap at ngayon guys ay tayo ay nangangawit ng nyug. Ngayon guys ay nandito tayo sa nyugan ng papa ko. Ayan, mga takaran pa. Ito guys ay 3 ektarya. Dati niyang alagaan, tapos naging na-agrarian. Kaya binigay sa kanya ay 3 ektarya. Tapos dun sa mga kapatid niya, tigagatlo din yata. Ang utang pa sana nito guys sa bangko ay 72,000 pa ang utang nito sa bangko. Pero dahil salamat kay Pangulong Bongbong Marcos na naggawa ng batas na ang lahat ng may utang sa agrarian ay wala nang babayaran. Nung una hindi naniniwala si Papa na totoo daw yun, mangyayari daw. Abay, nung bumaba dito sa barangay namin yung mga tigadar at ini-honor na yung may mga utang sa agrarian, ini-honor na yung mga titulo na wala na sa katunayan ay wala nang babayaran. Kaya ngayon guys ito ay sarili na ng papa ko at wala na siyang babayaran sa agrarian na 72,000. Ito, nasa pangalan niya na yung titulo at talagang kanya na, sarili niya na. Ayun, binubuwisan niya na lang taon-taon. <clears throat> Ngayon taon, nung January yun, nagbuwis siya. Ito guys ay nung mapapunta sa kanya ay marami din nyug pero matatanda na, matataas na. Kaya ang ginawa niya, pinaputol niya, tinaniman niya ng bago. Yan na nga yun guys, kinakawit natin. Yan, tayo ang humuhukas. Kami lagi ni Kuya Ryan ang nakawit nito, pero ngayon ay wala ang kuya ko. May gawa, kaya ako lang magsulo. Ayan o. Ang gaganda ng nyug. <clears throat> <coughs> Ano guys, tara. Mag-iipon naman. Samahan niyo ako.